Oh. Hi Kuya Mon! Okay. Son kayo ngayon! Ah. Hi Av! Um. O, oh, babaho na siya, sobra! We are family! Aaaaahhhhhh! Hindi yan! Pari! Pare. Ah.

Joy, dapat nandito ka rin. Oo, oh, kawawa ka naman na pe Joy. Dito na kasama. Yan. Yeah. Masaya kami dito. Bye. Kunin ko, kunin ko buong scene. So beautiful. Halika! Ah. Hali ka. Go, go, go. Ikat, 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 ikat. Ikat, yung natin doon. Yeah. Alay, we eat it. Ge, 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 -ge, -ge. <laughs> init. Ang ocean, ang ocean. ocean. Doon mag start ito, doon ah, ah kayo here. So, so, so. sa stop dito, no? Kung makita